Hello mga sir, ito meron tayo dito troubleshoot na click na muntikan ng masunog. Dahil sa ano sa wiring sa busina, M D L, muntikan na siyang masunog. Ito ipakita ko sa inyo. Kunin na lang at uh, hindi talaga nasunog yung unit niya. Dito, papansin niyo rito mga sir. Yan, nasunog. Ayan, nasunog hanggang dito yan, no. Yan. Yan, sunog yan, hanggang dito. Ayan. Umusok daw to, sabi ni sir eh. Yan. Hanggang dito sa battery niya mga sir. Oh. Yan. Muntik-muntik na masunog yung motor ni sir. Kaya napaka-importante mga sir na once na magwa-wiring tayo or maglalagay kayo ng mga pailaw-ilaw, napaka-importante mayroong fuse yan malapit sa battery. Parang ito. Yan, si Honda. Dito ang fuse niya malapit sa battery. Ito nakarekta, papunta yan sa taas. Buti nga lang hindi nasunog yung flarings. Kapag once na nasunog yung flarings mga sir, asahan nyo po yan. Liyab yung motor ninyo. Ito oh, hanggang dito. Ito yung pinaka hindi maganda sa lahat. Ayan. Hindi ka na. Ito ground. Tapos sa battery, positive. Yan. Muntik-muntik ka na masira. Kaya lagi kayo maglalagay ng fuse malapit sa battery. Ito. O di kaya kung wala kayong fuse, no choice. Ang gagawin nyo lang dyan mga sir, itong, kuwan, itong wire na to, example nyo dyan, parang gagayahin nyo lang yung fuse. Yung sa fuse niya, niya mga sir, sa gitna nun, parang kahibla lang din ng isang wire. Gawin nyo, idikit nyo lang yung isang hibla ng wire dito sa positive kung sakaling wala kayong fuse, in case na magkaroon ng troubleshoot siya mga sir. Puputok yung maliit na to, to, itong wire na to, hihiwalay po yan sa positive. Kung wala kayong ano, kung wala kayong fuse. Pero napaka-important dapat may fuse to. Kaya ito ay lagi yung sinasabi ko na dapat kapag nagwa-wiring kayo, meron dapat itong ano, fuse. Ayan, natanggal na yun. Oh. Buti nga lang, hindi nasunog. Ano yan, binuhusan mo kagad ang tubig?
Hindi sir, bali nung nakita ko nung umuusok, pinatay ko agad yung
Pinatay mo kaagad. Buti, napatay mo kaagad, no? Ito, oh. Ayan, oh, kusang ano. Um, buti naputol. Ayan, oh.
naputol ko.
Hmm. Buti, naputol. Eh, paano kung ang ginamit na wire nyo dito mga sir, yung uh, stranded, yung pang, pang sasakyan na napakatibay, hindi niya basta-basta puputulin yun. Susunugin niya yan, babaybayin niya yan. Parang yung alam niyo yun sa ano, sa kwan, parang mag, ano, mag-iinit, pupula yan hanggang sa masunog yung flarings ninyo kasi dyan din naman nakadaan yan hanggang sa yung flarings niyo masunog, magliyab. Ayun, sira motor ninyo.
Kaya ugaliin nyo maglagay ng ano, fuse kasi napakadelikado to mga sir. Kaya ngayon, gagawin ko dito, itong mga wire niya na to, babaguhin natin to. Ito, to. Yan. Kasi ito yung pinaka-pangit dito. Ayan. Tapos, ano lang, parang binuhol-buhol lang. Hindi na siya parang sinulda. Puro ano, hininang. Puro yung sakit, wala man lang kasakit-sakit to. Kaya kapag ka once na nabasa siya, ayun na, short circuit, wala pang fuse. Kaya ito, babaguhin natin to lahat kasi three wires yung gamit dito. Ay ano, three relay. Siguro ito, itong dalawa na yan, sa ano yan, sa M D L, yung isa sa busina. Ano yan, naka dual six ba to? O naka dual loudhorn? Hindi.
La- Ano po, yung piyahan niya.
P horn lang. Babaguhin natin to sir ha.
Ah.
Kasi hindi maganda tong wire mo. Ayan, delikado to. Buti nga na, putol to. Kundi. Oh. Muntikan na masunog yung motor mo. Sayang, seventy-nine thousand. Ayan, kasi napansin ko to mga sir. Nalaglag to. Dito, siguro dumikit to. Kaya nagkaroon siya ng ano. Nalaglag to. Dumikit sa ground. Kaya yun, yun siguro naging dahilan nito kung bakit nasunog. Kaya ito, babaguhin natin to. Yan, ito na yung bagong relay niya mga sir. Ayan. Sinulda po, sinulda ko po yan. Ayan. Pero babalutan ko pa ng electrical tape yan. At uh, ito na nga yung ginawa ko rin siya ng switch para magamit niyo yung stock horn saka loud horn. Ayan, naglagay din ako ng fuse. Ayan yung fuse niya mga sir. twenty ampere yung ginamit ko kasi kasama kasi yung ano dyan, M D L sa kabusina. Kaya twenty ampere yung nilagay ko. Pagka ten ampere kasi, mabilis lang pumutok pag ten ampere. Ayan, close na siya. Tapos ito, babalutan ko ng electrical tape. Tapos isi-save ko yan dito. Ayan, nabalik ko na yung kanyang headlight. At ito na yung relay niya mga sir. Nabalutan ko na rin ng electrical tape yan. Double tape yung ano dyan, yung ginamit ko para secure. Kahit sabihin mo na ano, may fuse pa yan, mas maganda pa rin na dapat sinisecure. Yan. Tapos try natin siya ano. Ayan, gumagana. Tapos meron akong ginawa kasing switch dito. Yan. Ito yan, oh. Tapos sa ilaw naman, ayan. Ayan, okay na. Mga kawin na sir. Gusto gusto.